Bit-bit ang layuning mapataas ang kanyang world ranking. Sumabak sa iba't ibang international competition ang Filipino fencer na si Noelito Jose Junior nitong nakaraang taon. Mailap man ang podium finish, determinado pa rin si Jose na makakuha ang inaasam na pwesto sa Paris twenty twenty-four Olympics. Si Daryl Oclares sa detalye. Rise and shine, Daryl.
Nananatili pa rin ang determinasyon ni Filipino fencer Noelito Jose Junior na makatungtong sa Paris twenty twenty-four Olympics na nakatakda ngayong Hulyo. Sa katunayan, sumalang sa samut-saring kompetisyon si Jose para tangkain na mas mapalapit sa kanyang pangarap na mapabilang sa delegado ng bansa sa pinakamalaking sports event ngayong taon. Bago matapos ang twenty twenty-three, lumahok pa ang twenty-six-year-old fencer sa dalawang World Cup fencing tournaments sa Bern, Switzerland noong Nobyembre at sa Vancouver, Canada nito namang Disyembre. Kinapos man para sa podium finish, positibo pa rin si Jose sa kanyang naging kampanya ngayong taon.
Parang sabi ko, "Coach, nalulungkot ako kasi lagi na lang ako natatalo," gano'n. Sabi niya, "Okey lang 'yan kasi yung mga nananalo naman diyan, ilang losses din naman yung na I I mean yung napagdaanan nila bago sila nakarating sa podium finishes talaga." So, ako naman daw dapat maging patient lang din ako kasi ngayong year lang ako halos nakapag-start na mag-compete na mag-compete sa World Cup kasi dati 'di ba ang nakokompetan lang namin is Asian Championships and World Championships, twice lang. Unlike yung mga kalaban ko, every month talaga may World Cup, may Grand Prix na nasasalihan talaga. So mas maraming competitions talaga. Huwag daw dapat ako magmamadali para kung gustuhin ko talagang makarating sa top.
Kung hindi makakalusot sa top thirty-two ng world rankings, may pagkakataon pa si Jose na selyuhan ang kanyang pwesto sa Olympics sa pamamagitan ng Asia and Oceania Qualifying Tournament ngayong Abril sa United Arab Emirates.
Kapag hindi ako umabot sa points, yun na yung nga yung sa wild card sa April. So parang yun na yung pinakapaghahandaan ko kasi sabi ko, kahit salihan ko yung four or five na natitirang World Cup and Grand Prix, unless mag-podium finish talaga ako dun sa apat na World Cup na yun, baka mas mapaghandaan ko yung wild card na yun. Para kasi pag nag-number one ako dun sa Asian Olympic Qualifying, siyempre makakapasok ako. So sabi ko, yun talaga yung pinaka-aim eh, Olympic qualifying. So sabi ko, try kong maka mag-raise ng fund ulit or matulungan ng kung sino man para makapag-training abroad.
May panawagan din si Jose sa mga nagnanais na tumulong sa kanyang magiging ensayo sa ibang bansa.
Humingi po ng tulong sa mga kaya pong mag-support sa training and competition ko this year na gagawin ko po yung best ko, pagpapatuloy ko po yung ginagawa ko, and then mas mahalaga po talaga yung trainings para ma-achieve ko yung Olympic dream kasi syempre hindi lang para sa akin to, para sa buong Pilipinas din to na ma-represent.
Daryl Oclares, Rise and Shine, Pilipinas.